Eto ngang video na ito ay nung nakaraang linggo pa, late upload na naman nga ito. Sa wakas nga ay nakapagdagat na rin kami. Pero bago yon, nagsimba nga muna kami dito sa chapel ng aming barangay. At ayan nga si Ariana at si Bunso ang nagbabasa. At nandito naman kami sa bandang dulo nakaupo ni Dada. At fast forward, pagkatapos nga namin magsimba, pagkahapon nga ay inilaga ko nga muna itong aming saging na saba. Isa nga itong babaunin namin papuntang dagat. Tulad na nga nitong mga disposable na mga baso at paper plate. Buti na nga lang at nakabili kami nito nung nakaraan. At eto, pagkaluto nga ng saging na saba, ay eto, nilagay ko na nga rito sa may laundry basket. Eto nga yung naisipan kong lagayan na madali nga bitbit. O diba, akalain mong malaking pakinabang itong laundry basket. Pwede rin pala siya sa pang-picnic. Nagandahan kasi ako noon kaya yun yung napili kong bilhin dahil meron nga siyang handle. Eto nga lang yung mga babaunin namin papuntang dagat. Ang baon nga lang namin ay tasty, ice cream, nilagang saging na saba at piritong hotdog, palaman na rin sa tinapay. Natatawa nga ako dyan dahil aalis na lang ay isisingit pa yung pagpupromote. Hi, buhay affiliate talaga. At eto na nga, ready na nga kami umalis at driver na nga lang ang kulang. Nagawa pa nga magdala ni Bunso ng Bluetooth speaker. Malapit nga lang pala ang dagat dito sa amin. Mga ilang minuto nga lang ay makakarating ka na. Kayo mga mi, nakapagdagat na ba ang lahat? Kung wala pa at malapit nga lang ang dagat sa inyo, eh tara na. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na nga kami. At tingnan nyo naman at parang mga excited, akala mo naman at napakalayo ng dagat. Eh kahit nga lang malapit ang dagat dito sa amin, ay bibihira nga lang kami makapasyal. Ay nakalimutan ko, wala palang cottage dito banda. Dinala na nga namin itong pangmalakasan naming picnic mat. Ang ganda nga nitong na-order ko dahil makapal na nga siya at waterproof na nga rin siya. Kasyang-kasya nga dito kahit lima pa kayo basta konti lang yung baon. Tumulong na nga rin si Dada dahil napakalakas ng hangin dito. Ihahanda ko na nga rin itong aming pangmalakasan na tripod. 1 year ko na nga itong ginagamit ay matibay pa rin. At eto na si Ariana, isa-isa na nga niyang kinuha yung mga baon namin. O diba, akala mo naman ay ang daming baon. Ang plano nga dapat namin ay umaga kami pupunta ng dagat. Ang kaso ay tinanghali na nga kami ng gising. Kaya nga yung nabili naming baon ay pang-almusal talaga. Hindi siguro kami makakabili ng ice cream kung natuloy kami sa umaga. Sarap talaga magpiknik dito sa tabi ng dagat. Lalo na't bihira lang kami makapasyal din dito kahit malapit ang dagat dito sa amin. Tingnan nyo naman yung mga anak ko at kahit simple lang yung baon namin ay tuwang-tuwa na. Dahil siguro minsan lang kami makagala at lalo na kung may baon ng mga pagkain. Hindi naman kasi kailangan na maraming baon bago kayo makapag-bonding ng pamilya. Dahil kahit konting salo-salo lang, ang importante ay masaya at magkasama kayong pamilya. Tara, snack tayo guys! Ang sarap at ang saya pala ng ganito, no? Lalo na kapag sasamahan mo ng ice cream. Mga bata nga naman tuwang-tuwa na kapag merong ice cream.
Minsan-minsan nga ay labas-labas din pag may time. Dahil sabi nga, mahalaga ang quality time ng isang pamilya. Dahil habang may pagkakataon ay sulitin na rin natin makipag-bonding sa ating mga anak habang bata pa sila. Dahil alam naman natin sa susunod na panahon ay magkakaroon din sila ng sari-sariling buhay. Kaya habang bata pa sila na gusto pa nila tayo ang kasama ay sulitin na natin. Tingnan nyo naman sila at halata talaga na minsan lang sila makapasyal dito. Totoo nga na kapag pumupunta ka sa ganitong lugar ay nakaka-relax talaga. Sabayan pa nga ng ganitong magandang panahon. Sinusulit na talaga namin yung pagkakataon dahil minsan lang kami makapasyal dito. At ayan nga, sinusulit nga rin ng anak ko mag-video sa amin habang may bonding kami na ganito. Ang sarap pala magtambay dito sa tabi ng dagat, sabayan pa ng malakas na hangin, ang sarap magmuni-muni at magkwentuhan. O diba, sa simpleng baon lang namin ay nagkaroon kami ng ganitong masayang bonding ng pamilya. At syempre, susulitin ko na nga rin ang pagkakataon mag-selfie habang maganda pa ang camera. Pagbigyan dahil minsan lang. At pagkalipas nga ng ilang oras at malapit na nga rin gumabi, nag-unti-unti na nga rin ako nagligpit ng mga gamit namin. At hinayaan ko nga muna ang mga bata na maglaro. Syempre, kailangan din ng mga bata ang ganitong bonding para din makapag-relax sila, malibang at makapag-enjoy. At eto na nga, nagliligpit na nga ako at medyo dumidilim na nga. Kung gusto nyo nga rin ang ganitong picnic mat, waterproof at ganitong tripod, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. At maya-maya nga ay umuwi na nga rin kami. Hanggang dito na nga lang muna. Salamat po sa panonood. God bless!